Guys, oh, ang kurit guys dito gikan guys, oh. Ah, kay Miming oh, sugat. Kikuritan nila para mawas ang tubig oh. Kay kung tamnan na tubig mamatay mo ang palay. Ade. Na diri human na diri oh. Gay na buntag. Wala lang ko nakasabay kay naglakaw oh, guys. Ayan guys oh. Ang isa dito guys oh, nagkurit oh. Kuritan nila para maawas ang tubig. <laughs> Oo. Yawas na oh. Para tamnan dayon. <laughs> Oo. Tangan nila tubig oh. Kanala nila oh. Na guys oh. Tamnan na karon. Na isa guys oh. Kuya Miming. Kuya Liling ni guys. At Kuya Honsoy dito sa pikas. Sugat sila. Tangan nila oh, para maawas ang tubig. Atbangan pa man niya guys kani pikas. Oh. Kurit nila. Awasan nila tubig. Ito, dito maawas. Adulong dito. Agay. Guys, oh. Kurit. Para matamnan ang tubig ko nagawas na oh. Ito oh. Kurita nila para di mamatay ang palay og magsabwag. Damo lang lumigas. Guys, oh, kurit. Para pagtanom unya dili na ano basa. Agay daganag ang migas eh. Guys, oh. Okay. Dito kay Honsoy. Aray, damo ang migas. Ah, guys, oh. Kurita na. Mangkurit ani sa buwagan man ni karon. Tamnan na. Kanin diri wala pa na tamnan, tamnan pa ni karon sugod. Ang kato dito man na. Pero ko na. Diri oh. Ah, guys, oh. Kurit na pud guys, oh. Kay mamatay magudong palay kung dili anuhan, kung naay tubig mamatay ang palay. Manang ilang pahubasan. Ana magkurit guys. Oh, sila oh. Kurit no.
Ato. Guys. Balik na po si Kuya Miming oh. Atbangan. Kapig. Kurit nila. Para maawas ang tubig, para di mamatay ang palay pagtanom. Atbang oh. Atbangan oh. Ito nga aging isa. Atbang siya guys, nagatbang. Na kurit. Sa dire unya na pod guys. Okay. Di pa mi kabalo mag-edit. Post lang ng post na ni sa YouTube guys. Kaya di pa kami, wala pa kabalo edit. Basin pohon makabalo na mi. Nanay tig edit guys. Mga kabasak. Oh. Atbang ano. Ang isa dito nag ano, nagkanal. Ito. Guys, oh. Sila ano. Dito man na to pikas guys oh. Mana ito padulong oh. Unilever din eh guys. Hindi ko na building okay. Balik na po sila guys oh. Kanal na guys, kanal na niya oh. Guys oh, napa dito ang isa.